Takot yung ilog, ang laki ng tubig. Ayan o. Nung isang araw dumaan kami dito, hindi pa ganito kalaki. Yan po, Pampanga River po. Yan, galing po kami ng Arayat District. Dito po kami dumaan kasi shortcut, tapos walang traffic. Sige na. Ano, sige. Ayan. Bilis ng agos. Nakakatakot. Ay. Marami ding dumadaan dito kasi dito walang traffic. Ayan. Lakas ng ano, agos ng ilog. Dati wala mang tubig banda doon. Ngayon ayan, umakyat na yung tubig. Mahina pa lang yung ulan, ganyan na. Ayan. Baba na kami dito ng Yan. Bagyo na naman po yan. Bagyo na naman yung ulan-ulan na yan. Naligo po kami sa ulan ni Mister. Ayan. Nakasingle lang kami.